Ako ang bida ngayon sa porma kong artista, daig ko pa si Nora at si Vilma. Si Nora at si Vilma. Dahil ngayong gabi ako'y titingalain. Ngayong gabi ako si Darna, ako ang Diyosa, ako ang talang magniningning sa kalangitan. Ako si Wonder Woman, ako ang superstar, akin ang sandali, ako ang reyna ng gabi. Ayun, hi mga ka-A Plus! Happy Monday po sa ating lahat. At syempre po, nung mga nakaraan po, lagi pong Tagalog ang ating kinakanta. So, asahan niyo po na lagi pong Tagalog. Sunod-sunod po itong video ko na to. So, lagi subscribe po. Mondays and Thursdays po ang ating uh, video. So, bye mga ka-A Plus!